Sa bawat relihiyon, hindi lamang pananampalataya ang mahalaga, kundi pati na rin ang maayos na pamamahala sa mga aspeto ng organisasyon, kabilang na ang pananalapi. Isa sa mga halimbawa ng disiplina at integridad sa pamamahala ay ang Iglesia ni Cristo. Sa mahigit isang siglo ng paglilingkod, napatunayan nila ang kanilang kakayahang magtaguyod ng mga programa, proyekto, at adhikain sa kabila ng iba't ibang hamon. Paano nga ba nasisinop ng Iglesia ni Cristo ang kanilang yaman? Ano ang kanilang mga prinsipyo? At maging mga proseso upang masiguro na ang bawat sentimo ay nagagamit ng tama at naaayon sa kanilang layunin? Samahan niyo kami sa isang malalimang pagtatalakay sa sistemang pinansyal ng Iglesia ni Cristo, ang kanilang mga tagumpay, pamamaraan at aral na maaari nating mapulot mula rito. Paano nga ba nasisinop ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang pananalapi ng simbahan? Ang Iglesia ni Cristo ay kilala hindi lamang sa disiplina ng mga miyembro nito, kundi pati na rin sa maayos na sistematikong pangangasiwa ng pananalapi ng simbahan. Sa loob ng mahigit isang siglo mula nang lumitaw ito noong July nineteen fourteen, napanatili ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang reputasyon nito bilang isa sa pinakamatatag na relihiyon sa Pilipinas at maging sa buong mundo. Ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa maingat, transparent at maayos na pamamahala sa pananalapi ng simbahan. Sa komentaryong ito ay susuriin natin kung paano nasisinop ng Iglesia ang kanilang pondo sa pamamagitan ng mga prinsipyo, pamamaraan at mekanismo na kanilang sinusunod at kung paano ito nakatutulong sa kanilang patuloy na paglago at pag-abot sa kanilang misyon. Ngunit bago ang lahat ay pinagpapauna na po namin sa inyo na magkakaroon tayo ng kaunting pagbabago dito sa ating channel.
Matapos ang bagong taon ay napagpasyahan po ng ating team na baguhin ang channel name, logo, at banner. Mula sa dati nitong appearance ay magiging ganito na ang inyong makikita sa mga susunod na linggo. Nilalayo natin na hindi gumamit ng mga abbreviation tulad ng I N C para na rin sa integridad ng YouTube channel ng ating minamahal na iglesia. Kaya sa mga susunod na linggo ay iba na po ang inyong makikitang logo at banner. Sa bagong anyo ng ating channel ay tatalakayin pa rin natin at gagawan natin ng mga komentaryo ang balita patungkol sa politika ng ating bansa, mga social issues, at ang mga aktibidad na ginagawa ng ating minamahal na iglesia. Hangad po namin ang inyong matibay na suporta, ang suportang ibinigay ninyo sa amin mula simula hanggang sa mga oras na ito. Mahal na mahal po namin kayong lahat. Maraming salamat po. At sa kalagitnaan ng video na ito ay may ipapasilip kaming talumpati ng nooy ikalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid ni Eraño Manalo, patungkol sa paksang ito. Kaya huwag mong iskip ang video, panoorin ang buo, at huwag kalimutang i-like ang video. Maraming salamat po. Una nating talakayin ang patungkol sa pondo ng Iglesia ni Cristo. Saan nga ba ito nagmumula? Batay sa aming masusing pananaliksik, pagtatanong at obserbasyon, ang pangunahing pinagmumula ng pondo ng Iglesia ay ang mga regular na handog ng kanilang mga miyembro. Ang sistemang ito ay tinatawag na handog ng mga kapatid na ginagawa ng kusang loob at walang sapilitan. Ang bawat miyembro mula sa pinakabatang edad hanggang sa pinakamatanda ay hinihikayat na magbigay batay sa pasya ng kanilang mga puso. Bukod sa regular na handog, mayroon ding iba pang uri ng boluntaryong kontribusyon tulad ng tanging handugan para sa mga espesyal na proyekto ng iglesia. Ang mga handog na ito ay ginagamit sa pagpapatayo ng mga gusaling sambahan at mga mahalagang infrastruktura ng iglesia, pagbili ng mga lupain at iba pang mahalagang pangangailangan ng relihiyong ito. Ang Iglesia ni Cristo sa kapurihan ng Panginoong Diyos ay mahigpit na tumututol sa anumang uri ng fundraising activities tulad ng pasugal, gaya ng mga bingo, raffle, at ano pamang komersyal na aktibidad. Ang paniniwalang ito ay nakaugat sa kanilang doktrina na ang pondo ng simbahan ay dapat manggaling lamang sa kusang loob na kontribusyon ng kanilang mga miyembro.
Pag-usapan naman natin ang mga pamamaraan ng pagsisinop ng pananalapi sa loob ng iglesia. Una, mahigpit na accounting at auditing system. Ikalawa, sentralisadong sistema ng pamamahala. Ikatlo, long-term financial planning. Paano nga ba ginagamit ang pondo ng iglesia? Ang Iglesia ni Cristo ay kilala sa kanilang malawak na mga proyekto na pinopondohan ng kanilang pamamahala. Narito ang ilan sa mga pangunahing pinaggagamitan ng kanilang pondo. Una, pagpapatayo ng mga kapilya at mga pasilidad. Isa sa mga pangunahing prioridad ng Iglesia ay ang pagpapatayo ng mga kapilya. Ang mga gusaling ito ay hindi lamang lugar ng pagsamba kundi simbolo rin ng pananampalataya at pagkakaisa ng mga miyembro. Kilala ang I N C sa kanilang magagarang arkitektura na sumasalamin sa kanilang dedikasyon sa Diyos. Bukod sa kapilya, gumagamit din ang iglesia ng pondo para sa pagtatayo ng mga opisina, paaralan at ospital na kanilang pag-aari. Ikalawa, social services at humanitarian efforts. Ang Iglesia ni Cristo ay aktibong nakikilahok sa iba't ibang humanitarian efforts tulad ng mga relief operations tuwing may kalamidad at sakuna. Ang mga proyektong ito gaya ng lingap sa mamamayan ay pinopondohan ng simbahan upang makatulong sa mga nangangailangan, miyembro man ng I N C o hindi. Ikatlo, media at evangelization. Malaki rin ang bahagi ng pondo ng iglesia sa pagpapalaganap ng ebanghelyo. Mayroon silang iba't ibang media outlets tulad ng Net twenty-five, I N C T V, at Pasugo, God's Message Magazine, na ginagamit upang maipaabot ang kanilang mensahe sa mas malawak na tagapakinig. Ang mga programang ito ay pinopondohan upang mapanatili ang kalidad ng impormasyon at serbisyo na kanilang ibinibigay. Ikalima, education and training. Pinopondohan din ng Iglesia ni Cristo ang edukasyon ng kanilang mga ministro at manggagawa. Mayroon silang sariling paaralan, New Era University, na nag-aalok ng mga kurso para sa ministerial studies at iba pang larangan. Narito naman ang mga hamon sa pamamahala ng pananalapi. Bagamat matagumpay ang pamamahala ng Iglesia, hindi ito nakaligtas sa mga hamon. Isa sa mga pangunahing hamon ay ang patuloy na pagtaas ng gastusin sa konstruksyon, media production at mga social services. Gayunpaman, ang maayos na pagpaplano at disiplina ay nakatutulong upang malampasan ang mga hamong ito. Inihahandog po namin sa inyo ang video clip ng ating kapatid na si Eraño Manalo, ang ikalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Magkakano naman ang halaga ng kapilya ng iglesia? Mura ho lang.
Yung ating templo sentral ay mahigit lang isang daang milyon. Yun hong bagong katatapos na tabernakulo ay dalawampu't anim na milyon. Ang pinakamababang halaga ng ating mga kapilya ay hindi ho bumababa sa isang milyon. Ano pa ang ibang pinagugugulan ng iglesia? Meron po itong itinataguyod na paaralan, ang New Era College, na isang non-profit institution. Bukod dito, ang paaralan ng mga ministro, yung pong nag-aaral sa pagkamanggagawa. Samantalang ang mga seminaryo ng ibang mga iglesia ay nagsasara na. Wala ho kasi mag-aral, wala na hong may gustong mag-aral. Ang totoo, yung kanilang isang seminaryo sa Marikina, ipinagbili sa iglesia. Yung kanilang seminaryo na nariyan sa Antipolo ay kasalukuyang ipinagbibili sa iglesia. Hindi ho lang nagkatuluyan sapagkat masyadong bulok na. Ang paaralan ho ng iglesia sa pagmiministro ay patuloy ang pagdami ng mga nag-aaral. Sa kasalukuyan, dito lamang sa Pilipinas, sapagkat meron ding mga nagsisipag-aral sa iba't ibang panig ng daigdig. Pero dito lamang sa Pilipinas, eh meron ng isang libo ngayon at siyam na raan at dalawa ang mga nag-aaral. Marami pa hong proyekto ang iglesia. Binanggit ho ng mga nagsipagsalita katulad nila Speaker Mitra, ang ating proyekto sa pabahay at sa pagpapaunlad ng pamayanan. Ito ho ay matagal na nating ginagawa, pero hindi tayo nag-iingay. Ginawa po natin ito para tumulong sa malubhang suliranin sa pabahay dito sa ating bansa, para mabawas-bawasan ang bilang ng mga squatters na dito lang sa Metro Manila ay mahigit hong dalawa at kalahating milyon ang bilang ng mga squatters. Meron din hong proyekto ang iglesia sa Kawanggawa at yan ay alam ng lahat ang lingap sa mamamayan, sa kapatid at sa hindi kaanib sa iglesia.
Ang tanong ko sa inyo ay ito, papaano natutustusan ng Iglesia ni Cristo ang lahat at ang iba pang mga proyekto nito? Masasabi natin ang Iglesia ni Cristo na nagsimula rito sa Pilipinas, sinimula ng isang Pilipino at itinataguyod ng angaw-angaw ng mga Pilipino, ay tumayo sa kanyang sariling paa. Wala hong tumutustos na dayuhan. Wala hong foreign aid. Sa madaling sabi, ang Iglesia ho ni Cristo ay walang utang kahit na saang bangko. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi ho nagsasangla ng mga titulo ng lupa para lamang makakuha ng pondo. Bukas, bukas ang opisina ng Iglesia pag nakakita kayo ng kahit isang titulo na may grabamen o mayroong marka ng pagkakasangla, maghiwa-hiwalay na tayo. Kaya o, sa atin eh, walang gigipit na World Bank, kahit ng I M F, at lalong hindi tayo kontrolado ng mga dayuhan. Hindi naman tayo kumukuha sa kinikita ng kasino. Wala tayong pasugal, paperya, walang loterya, walang bingo, para lang makalikom ng pera. Wala ho niyan. Lalo namang hindi tayo tumatanggap ng pera mula sa mga kandidato o sino mang pinuno ng gobyerno. E saan ho nanggaling ang salaping itinutusto sa napakaraming proyekto ng Iglesia? Yan po ay sa tulong ng Diyos, ay sa pamamagitan ng voluntary contributions ng mga kaanib sa mga araw ng pagsamba, na ang karamihan sa mga kaanib na yan na siyang sumusuporta sa Iglesia ay mga mahihirap.
Pero kitang-kita ang kayamanan sa pananampalataya. Yun hong inyaabuloy ng mga kapatid ay sinisinop ng pangangasiwa ng iglesia. Wala hong graft and corruption. Pero tignan ninyo ang sitwasyon ng iglesia sa kanyang kalagayan. Ito ang tunay na transparent. Nanganganinag, kitang-kita mo kung saan napupunta ang inyaabuloy ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo.
Ang maayos na pamamahala ng pananalapi ng Iglesia ni Cristo ay isang modelo ng kahusayan at dedikasyon. Sa pamamagitan ng kanilang prinsipyo ng transparency, sentralisadong sistema, at long-term financial planning, nagiging matagumpay sila sa kanilang misyon. Ang kanilang disiplina at integridad sa paggamit ng pondo ay patunay na ang kanilang pamamahala ay tunay na nasa ilalim ng gabay ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos na nagkakaloob ng biyaya sa kanila. Sa panahon kung saan maraming organisasyon ang nahaharap sa isyu ng katiwalian at maling paggamit ng pondo, ang Iglesia ni Cristo ay nananatiling matatag sa kanilang prinsipyo, isang aral na dapat tularan hindi lamang ng mga relihiyosong grupo, kundi pati na rin ng iba pang organisasyon. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa mga content na ibinabahagi natin sa inyo. Hanggang sa susunod pong episode mga kapatid, we love you all.